Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinabi ng Department of Education o DepEd na kanilang tinanggap ang desisyon ng Bicameral Conference Committee na huwag ibalik ang proposed confidential funds sa final version ng General Appropriations Bill. Saad ni DepEd Assistant Secretary Francis Bringas na hindi kawalan ang naturang pondo. Anya, nananatiling totoo ang statement ng ahensya sa Senado na kaya nilang tumayo kahit walang confidential funds. Gayunpaman, hinihikayat pa rin ng DepEd na dagdagan ng pamahalaan ang budget sa edukasyon. Mungkahi ng kagawaran, i-reallocate ang pondo sa National Learning Recovery Program. Una nang sinabi ni Vice President Sara Duterte na hindi niya itutuloy ang paghimok sa confidential funds dahil naging divisive ang issue ng pondo. Sa inaasahang pagdami ng mga gagamit ng paputok sa papalapit na bagong taon, inilunsad ng Toxic Watch Group na Ban Toxics ang kampanya laban sa paputok sa isang elementary school sa Quezon City. Dinaluhan ng nasa dalawang libong estudyante ng Toro Hills Elementary School ang programa na may temang Iwas Paputok, Iwas Disgrasya, Iwas Polusyon. Ayon sa grupo, layo ng kampanya na maitaas ang kaalaman ng mga estudyante sa panganib na dulot ng paggamit ng paputok, lalo na't bawat pagsapit ng bagong taon, napapabalitang karamihan sa mga naaksidente dahil sa paputok ay pawang mga kabataan. Dagdag pa nila na ang matinding exposure sa mga paputok ay maaring magdulot ng komplikasyon sa nervous and respiratory systems dahil sa mga nakakalasong kemikal na makikita sa mga paputok. Paiigtingin ang seguridad sa mga pantalan sa bansa, ito ang saad ng Philippine Ports Authority o P P A bilang paghahanda sa five point one million na mga pasahero na inaasahang dadagsa sa holiday season. Saad ng P P A, mas mataas ito kung ikukumpara sa four point seven million travelers noong twenty twenty-two dahil sa pagluwag ng travel restrictions. Dagdag pa ni General Manager Jay Santiago, naghanda ang ahensya para masiguro na ma-accommodate ang mga commuter kasama ang expansion ng passenger terminal building. Nakatakda namang magbukas ang extension ng passenger terminal building ng Port of Batangas at tataasan nito ang three thousand passenger capacity sa eight thousand. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.